Kain tayo, kain.
Grabe lamok oh.
Ko.
Hmm?
Dito pa kayo kumain, <laughs> hindi kumain doon.
Dinala pa.
Eh, nandito na siya eh.
Hmm.
Kain tayo.
Sige.
Kinagat pa oh.
Nang?
Sarap pa.
<laughs> Bubuyog doon.
Sarap ng ulam namin. Ayan oh.
Mayroon doon?
Doon sa may natumba na bahay, may kalamansi. Tinang, tinanggal ko yung mga ano eh. Mga kamuting kahoy. Mga balinghoy ba?
Hmm.
Gano'n na tuloy ano. Suka.
Una dito ko kinagat.
Ako ma pa.
Ngayon umikot ako na, kalimutan ko. <laughs> Kalimutan ko na. Doon pala ako kinagat. <laughs> Ito una oh.
Lumipat ka. Lumipat lang.
Gumanon ako eh.
Tapos balik ka uli.
Pabalik ako. Ay, kalimutan na dito pala kinagat ako dito. Buisit talaga.
<laughs> Wala talaga. Hmm.
Kain tayo. Kain dito.
Sige. Sige, kakatapos ko lang.
Pre, kain tayo.
Ha?
Sige. Kakatapos ko lang. Panday muna ako dito.
May bahay na rin pala dyan oh.
Saan? Okay, ano? Si Orly.
Ah.
Puro parling.
Ayun dyan, yung kay Paring Sani dati.
Hmm.
Sino gumawa, ikaw?
Yeah.
Ah.
Puro barina yung welding.
Oh?
Hmm.
Baka yung discharge na building.
Hmm.
Ay.
Yun ang ginagawa niya.
Ay, kain tayo.
Eh, bakit ngayon di umakyat ngayon eh?
Ah.
Linggo-linggo yun naakyat eh.
Dito, sino naglinis dito?
Ha?
Si ano, si Lia.
Ah. Eh.
Kanya man yan.
Ano bili niya?
Oo, di ba kanya yan?
Kapatid niya yan?
Sa kapatid niya yan.
Kaya nga, ang kapatid niyang dalaga,
Lalaki?
Yung lalaki?
Lalaki. Yung may...
babae yung ano dyan. Matitira dyan, babae yung parang oh, matanda.
Yung matanda?
Ah.
Pag maglinis.
Sabi ko hindi man lang sinunog.
Pag maglinis sila eh, nilalagay sa bakod ng iba eh.
Tinambak po, tinambakan pa yung tinanim kong lansunis oh. Yung nilipat ko. Bo, sabi ko si Raulo hindi man lang sinu, dapat sinunog man lang. Ayun, yung isang lansunis. Kasi dito yun, ang tagal na hindi lum lumaki.
Oo, nilipat mo.
Ilipat ko doon yun, lumaki na oh.
Ano mo to?
Kaso tinambakan niya naman ng ano,
Ano natin sa bagong?
nang dinamuhan niya.
Baka sinipag.
Pasaway. Kaya nga, inipon pa niya.
Nabasa tuloy.
Hirap na tuloy sunugin yan.
Kain tayo. Dito kami, ganito ang kain dito sa ano, bukid.
Dito na tayo daan sa, dito na tayo na daan.
Hmm. Nahuli man yung ano, para sana yan dito eh.
Mm.
Ay! Daming lamok.
Dagko ang lamok.
Lalaki.
Dagko ang lamok.
Tira, magano ka na dyan.
Ah, kain. Kain guys, kain.
Magkainlabi natin guys ah. Parang sinuntok ni Pacquiao.
Paghalikan ka ka mo sa iba.
Ha?
Paghalikan kasi iba.
Kaya nga eh.
Paghalikan ka man lang eh. Nabubuyog pa.
Lumang daan. Tamang daan. Daming langaw. Lamok dito parang langaw.
Maganda magsalita ng tapos, hindi kayang tuparin.
Lagi sa.
Then, then,
<laughs> Siyempre din pa lang mag-agi kundi pa yung mahapos-hapos. Mm-hmm.
ayun na, hindi, ano, pusok.
Sabi.
Kaya tayo.
Lamok dito guys, parang langaw.
Sarap ng ulam namin. Kinilaw na. Ano to?
Yung langaw, lamok. Hmm? Limpyo dalan niya ba? <laughs> Kaya pagka iya kasi kumaagi, lanat mat. Lupad doon, tag, lupad talaga yan. Yatin nga hindi pa banta, tago-tago pa eh. Okay.
Mm. Yan talaga ba sa tigas ang ulo?
Ano na eh. Wala yung kagat niya eh, no?
Mm.
Umikot ako.
Bumalik ulit.
Kalimutan ko nandun pala.
Ay, magga yung labi ko.
Ako kasi nahalik sa'yo, ayaw mo magpahalik.
Kalalong banog eh. Hmm?
Gusto mo pala. Jollibee ang halik sa'yo.
Walang ano. Ito kaya usok.
Nagapamati sa usok yung lang, lamok mo dito.
Kailangan ko hindi nandito.
Dito na tayo magsunog.
Hmm?
Ano? Asim ng ano, no? Suka.
Sigurado dito na yung daan niya.
Hmm. Kasi kung doon, malayo sa kanya.
Parang yun.
Mas malayo.
Pabor niya kasi wala man tao eh.
Hmm.
Sabi niya, doon doon gawin yung daan niya kaya no?
Ilin. <laughs> Yung kay
Yung guys oh, parang para tayo sinuntok ni Pacquiao. Tsaka ito oh. Uh, uh.
Makikipaghalikan kasi sa Jollibee. Hindi naman sa akin. Ayan. Tuloy.
Ba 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 mo. Ito nga eh. May tubig.
Ano?
Sarado ko, basi ilawayan niya to.
Eh, haboy. Palitan mo. Dapat nilagay mo kasi dito sa daanan eh.